Hiwalay.
Pupunta lang ako.
Hmm, ilang taon ka na?
Ha?
Ilang taon?
Twenty.
twenty? Bata mo pala. Taga saan ka?
Oh, dito lang.
Toto totoo, totoo.
Pasada.
Ta Probinsya?
Layo bahay ko. Montalban.
Montalban, bakit napunta ka dito?
Montalban.
Ang ganda mo kaya.
Dito na ako lumaki.
Hmm. M Kawawa naman, sayang yung damit na pambata natapon ko.
Saan na?
Dito ka ba lagi?
Busy lang ako dito.
Ngayon ko lang ito nakita.
Hmm, dapat lagi kang pumunta dito kasi 'pag ano, bibigyan ka namin ng pagkain o mga damit o anong meron kami.
Dito.
Kasi kami nagtatrabaho lang din. Kumbaga na may anak din ako dalawa, parang ganyan oh. Mm. Isang taon kalahati. So, anong buwan siya? Pinanganak?
Birthday, ha?
Pinanganak?
October twenty-eight.
Wow, malapit ang birthday, ah.
Kailan?
October twenty, ah, di ten twenty-eight.
ten twenty-eight.
Tayaan natin 'yan, ah. 'Pag manalo hanapin kita.
Ito kumot.
Ha?
Para ano, ng baby mo.
Mm. Yan lang kasing meron ako.
Sige, okay lang po.
Mm.
Hindi kayo nilalamig dito pag ano?
Eh eh minsan siguro.
Minsan lang.
Hmm, ito pala yung damit. Pwede mo yan, eh, 'pag nanlalamig ka. Pero minsan pupunta ka dito, ah. Ano ba yun, may away-away ba kayo na pisto-pisto, gano'n?
Alin?
Naiinggit sa'yo, gano'n? Walang mang-away sa'yo?
Dito lang ako.
Dito lang, basta minsan pumunta-punta.
Tas bukas, saan na naman kayo? Gagala-gala na lang?
Dito lang. Sa simbahan lang.
Lakad-lakad.
Hmm, minsan pupunta ka rin dito. Mga ganitong oras o mga ten, nine. Mm.
Kumain kayo.
Baby, 'pag manalo ako ha, kung sakali kasi sugarol din ako, eh, ha?
Ano nga?
Mm. Twenty parehas kami ng birthday. ten, ten sixteen ako.
October twenty-eight, twenty twenty-six.
Hmm, okey. Sige, may tubig pala. Hmm, kawawa naman.
Sige, kumain na kayo, te. Pwede malamig yan.
Mm, naka-ref kasi 'yan tapos may pambata naman.
Apo na.
Ang meron lang 'yan sa amin sayang naman itapon kaya mm, hmm.
Kasi wala.
Hmm, lalaki ba 'yan, babae?
Babae.
Ah, ingatan mo 'yan, ah. Sana maging maging okey 'yan.
Swerte yan. Swerte yan.
May mama at papa ka ba?
Mama. Patay na tatay ko.
Mama, papa? Sa iba ma
Nanay ko, wala.
Papa?
May asawang apon.
Hapon. Hmm.
Umalis pa ako, iniwanan ako.
Pero may mga kamag-anak ka?
Tita ko na lang.
Ha?
Tita ko na lang.
Hmm. Kung saan-saan rin kayo natulog, gano'n?
Oo.
Ano?
Mag-ingat ka ha, kasi tulad nito nasa tabi-tabi ka.
Tumano ba kayo, Lodi?
Na?
Lodi ng barangay dito.
Hmm, pasensya ka na binidyohan.
Nagawa ko yung kapatid ko daw to.
Pasensya na ha, na pinicturan kita kasi kung sakaling manalo ako hanapin ko kayo ha.
Ah, sige, wala. Ayun.
Mm, basta hangga't kaya ko, alagaan ko yun ha, yung birthday niya, ten twenty-eight.
Bigay ka na lang numero.
Mm, para madaling ano. Yun, inaantok na ako, sus.
Ay, kasi inaantok ka na nga.
Hmm. Ayaw mo umuwi sa probinsya niyo? Kasi parang mas mahirap dito, eh.
Ah.
Sa mas mahirap ang Maynila kasi.
Sumigit ako.
Ha?
Sumigit.
Ha, masungit? Hmm. Paano 'yan?
Anak niya. Mercy anak ko.
Ha?
Mercy.
Trese? Dami naman.
Yung
Anak, trese.
Hmm.
Dati anong trabaho mo?
Sila.
Limos lang? Hmm, i Badjao iba din yun?
Hindi ako ba dyan?
Mm.
Slim lang ako. Apla.
Muslim?
Apla.
La ah. Kawawa naman ninyo.
Ang tawag na naman ako eh.
Nauhaw siguro. Hmm, sige inom ka.
Hindi, gusto niya solo hawak na.
Ay matapon? Matapon.
Yun ang solo niya.
Malamig.
Hmm, sige inom ka. Kawawa naman. Basta lagi kang pumupunta dito kasi 'pag may ano sa bus namin mga gatas o anong meron, pwede ka namin bigyan ha. Sana dito kayo lagi. Kaso kung sino-sino rin daw humiga dito, eh, 'pag dumadaan kami. Pero hangga't maaari sana dito ka. Ha? Kaming dalawa lang, tandaan mo naman Ah?
Ano pwede?
Sa kasama namin sa trabaho.
Wala ko jowa mo.
Oo. Ay parang gano'n na nga. <chuckles> Oo.
Wala ko jowa.
Hirap maglalaki, eh. <chuckles> 'Di ba?
<laughs>
Mabait naman 'yan, tupakin lang.
Sa akin.
Mm. Ikaw may mga damit ka, may bag ka, wala, gano'n?
Meron. Eto, pinatabi ko lang.
Yung plastic na lang muna.
Hmm, wala kang bag? Hmm, doon ka, masakit 'yan sa likod.
Ayaw niya, ayaw may sapin.
Mainit.
Mhm.
Puno na po ng diaper niya, higit.
Hmm, itapon na lang doon. Hmm, ma Hmm.
Iyak yan, iyak. Diba?